Magandang araw sa inyo lahat. No? Ako si Dave Luis Ramos sa Section 2A. At ngayon, tatang, tatanungin ko ang aking inatungkol sa Bagyong Tino kung ano ang mga experience niya. Una, unang tanong, pangalan, edad at taga saan po? Ako si Maria Elia Ramos, 60 years old. Nagkuyo sa Highway of Planao City. Okay. Ikadalawa, ano ang mga paghahanda hmm. na iyong ginawa noong nalaman mo na may paparating na bagyo? Una, nag, nagbalik mi o mga pagkaon para sa hmm. sa bagyo sa among mga, mga tan among gi among gi anda kon isay ang pangalawa ay pangatlo noong na nanalasa ang bagyo tino ano ang pangyayari na inyong nanalasa sa mga imong na experience sa at atong bagyo na ito uh, alas 4 tinakukatok sa kakusok sa uwan alas 4 inigya nagsugod na ang tubig usod sa amo nga ginan ko sa atong anak na manggawas tama kay itaas na tubig tuhod na tunga nang gawas ni magawas na mo sa amo diya sa dan taas na kaayo ang tubig nagahawak na nga kanang nanguan ni nang ayaw taliwa sa down tungod sa kakusog sa tubig, nakuog ang akong cellphone, dagan ni padong sa agbang sa ice plant, dito ni ng dito ni ni kay, taas naman kayo ang tubig, nah, sa ilo na sa ulo ang angkong tubig sa amo, dito nga dito ni sa kuhan, ice plant, dito ni nagtungtong. Pagkatapos ng bagyo, ano ang inyong ginawa upang makabang sa kahitya? sabagyo, sa bagyo pagkauma ana ni ato sa balay among na kita na atana ng butang, na mong butang pulos na lapok among mga sinina wala na natira sa among mga butang pulos guba ang among sinina na lay nakuha na pulos lapok kalimak mayroon pang tulong na naibigay sa inyo ang gobyerno para sa inyong pagsisimula? Ako, hindi ko kakuhaan kung naabas na, na yung hatag na ako, hindi wala mo yung ikadawa. Okay. Sa panahon nga, iwan ako, wala nang nagpuyo sa amo, nakatira na lang ko sa ori. laing balay. Yeah. At na ako, sa uban nakadawat pa sila. Basta ako, wala akong kadawat sa gobyerno. Kaanim, ano ang mensahe ninyo sa mga taong na wala ng mahal sa buhay at nawala din ang kanilang bakit? Ano mm -hmm. mensahe Ang mensahe ko lang kung na ay mga trahedya na inunana ang may bali anak ko, ingat ng kita, na andam ng kita kung na ay bakit back nga kusog kaayo, bakwit kita para nga safe ta. Uh, ito, last na tanong. Ano ang aral na inyong nakuha pagkatapos ng pag Bakit ang among na na panan sa among sa bagyo kay lapo wag ka ang lapo dili ba isip kung unsay buhaton sa imong buhaton kay tungod sa kabaga sa lako, kaya magasto ka kay manuhol ka para lang matabangan ka nga malimpyo ang imong balay grabe jud grabe ang na, naranasan nako sa bagyo aning bagyo natin so mo to So, yun lang po ang lahat na aking tanong sa akin na at salamat.